Ayan, good morning mga kababayan kong tunay. At ito po ang pangalawang araw namin dito sa Digos City. At ano tayo mga kababayan, mag-apprentice tayo, patingin-tingin tayo mga kababayan kung paano magawa ng mga sliding sliding window. Ayan, at paano ikakat yung mga uh, glass mga kababayan. Ayan, at pakikita ko sa inyo mga kababayan, at tara! At ito po yung may-ari, oh. Bus! Si Bus! Ayan. <laughs> Ayan po. At ganito lang yung pagtabas mga kababayan. Ayan. Hmm. Ganyan kadali. At ito yung ano, <laughs> Art installer ni from Kwani. At si Master. Ayan si Master, oh. Jiron boy, di pwede boy.
Ay.
<laughs> Ayan mga kababayan, ganyan lang po yung pagkakat. Manual po, ah, mano-mano. Oh. Parang walang takot. At ayun na yung mga frame na kakabitan mga kababayan. Yung sliding window po ito, para po ito sa sliding window. At magkakabit kami mamaya. Ayan, kakabit. Yan, ganyan lang po kadali. Tapos, ayun na. At sa mga taga-Digos po, sa mga wala pang mga ano dyan, wala pang nakukuha na nakikita na mga gumagawa, dito lang po sa R M R Aluminum Glass Services. At ito po yung mga kasama niya. At ito po yung may-ari. Hanapin nyo lang itong <laughs> mukha na yan. <laughs> Hanapin nyo lang yan dito sa may Luna Extension, sa may Rivera Street. Ayan, dito po yung ano nila mga kababayan. Dito po yung uh, shop nila, yung paggawaan nila. At ito po yung mga Aluminum nila mga kababayan. At yung ginagamit mo ngayon boy is C B nine eight.
seven nine eight series.
C B nine eight series na aluminum mga kababayan. Mao ba na yung pinaka-latest ron boy na apelain?
Ano ba?
Pero mas gwapo no? Mas maganda kasi yung C B nine eight mga kababayan. Pakita natin yung mga C B nine eight ha.
Kita yung pencil. Kita yung pencil. Ito yung pencil.
Ito pala yung panzer mga kababayan ng C B nine eight. Ayan o, may tatak. Ito po yung ang trabaho nito mga kababayan is yung bubutasan tong tulad nito, ganito. Ito po yung uh, trabaho ng, ang tawag nito is manual machine. <laughs> Oh, puncher, ayan, manual lang po to kasi ganun na to, ano lang to mga kababayan, no?
seven nine eight pencil.
Gan-, ganon nun. Ginaganon-ganon lang to mga kababayan. Ayan. At ito po yung pagkakabitan dahil ikakabit to ngayon sa customer ni Boss T-Boy. Ayan.
Boss T-Boy, may sabaw dia guys.
Boys, Boss T-Boy.
Makasabaw, may sabaw dia.
Ayan, siya po yung uh, installer mga kababayan. At yan o, napakadali lang magtabas ng ano pala mga kababayan, glass. Oh, talagang napakadali lang. At napaka, anong tawag yun na boy, ng pangtabas boy? Ining diamond cutter.
Diamond cutter.
Ayan. At ito po yung C B nine eight mga kababayan. Ito po. At hindi basta-basta mahuhulog yung ah, bintana.
Gaman.
Ayan mga kababayan. At yung
Hmm?
Dive sa ay kanang iyang kuan ba frame.
Ay, itong ginataon. Dato siya, pare siya to.
ito po yung ano mga kababayan, bagong trabaho natin ngayon. Dito muna tayo sumadlain habang wala pa tayong bahay na ginagawa.
Yan, yapon to.
Ayan, dito muna tayo mga kababayan, mag ano tayo dito, magsinamok.
Ano ito? Ano?
<laughs> Mang ano tayo dito <laughs> sa Tagalog na magsinamok boy, manggulo.
Manggulo.
<laughs> Manggulo. Ayan, kasi malapit lang kasi yung boarding house natin, ah, boarding house ko mga kababayan, ayun oh, yung hindi nakapalitada. Hindi nakapalitada yung likod. Diyan lang po kami nakatira. Ayan.
Magamit ka sa kuan pre.
Ano na?
Sa Bukidnon ba? Basi baka patukod ka dito. Ikaw lang si mong caption.
At ayan na mga kababayan, at ikakabit na po yung ganito pala yung proseso sa pagkabit. Ayan, pakita natin na R M R Glass and Aluminum Supply. Ay, service pala, hindi supply. Ayan, ganito pala yung pag uh, proseso nito mga kababayan sa pagkakabit ng Ayan. Pagkakabit ng glass at babalik yung cover. Para palang nag-assemble ka ng pintuan ito. Ganito pala.
Tama ni. Kay kuan man ni siya no, dili ni siya pwede bali-bali.
Sarap na kulor.
Ano rin no?
Ganyan pala mga kabayan. Ah, lagyan dito. Isa, dalawa, apat, lima. Limang piraso, anim, ah, lima. Yan, limang piraso. Yan. Tapos na yung sa mga busing gani, <laughs> relax.
Shout out.
Shout out.
Tropang kaukaw nako.
Tropang kaukaw. Taga-asa mo na?
Nagana sa U K mga uban, butcher.
Ah, Butcher nasa U K. Shout out pangalan. Kaabot din na dito.
Tinagana oy.
<laughs> Marami siyang mga kaibigan nasa ibang bansa. Yan. Ito na yung mga malalaki.
Shout out migo. <laughs> Sideline si P B Team Panday.
Three na. Minutes. Ito to five.
Good noon mga kababayan, at paalis na po kami ngayon. Ano, pupunta kami doon sa kakabitan ng window glass. Mga kababayan, yung ikakabit ngayon sa pedicab lang kinarga kasi malapit lang po dito yung pagkakabitan. Mga kababayan, at nandito na po kami sa area kung saan natin ikakabit yung sliding window. Yan po yung bahay mga kababayan. Yung kulay green. Right. Ayan na yung mga kasama natin.
Damay ba na? Damay ba?
Yun o.
Pila ka bintana itaw sa mga utol.
Aguroy. Okay lang din.
Okay, nakadumdum ka dito. Kuya Chay.
Parang naisa sa kuan. Ha? Ano lang kita og kuan kay one hundred basta one hundred lang nagapin murag one twenty o ano one thirty.
Ang saan ni gawa?
Itong thermostat ba?
Pare mo ba? Ha? Pare mo.
Thermostat.
Hmm. Oo, oh, ganun buhat. Papuloy sarili ay.
Agi ra kog balay dor makakita ka to ako ah.
<laughs> Si Master! Yan mga kababayan, ito po yung Master oh. At ang sukat nito is one ten by one ten. Ang presyo nito ay mahigit kumulang. <laughs> Mahigit kumulang.
Kumulang sa money.
Mahigit kumulang. Mura lang po ito mga kababayan sa... Uy, daga... Bayad ng may-ari nito mga kababayan. <laughs> Ayan. Madali lang kasi ikabit ito mga kababayan. Ang mas matagal dito yung paggawa ng frame.
Gaw, disturbo ko sa iyong times ko ba?
Ayan na.
At ito na lang yung ito na lang yung ano mga kababayan, ito na lang yung kakabitan namin ng ano ngayon, ng glass, kasi pre pa man ito mga kababayan. Ayan o, yun. May mga ano na dyan, oh. May mga framing, may mga glass na. Ayan. Ito dito meron na din. Yan. Ito mga kababayan. Boy!
Oy.
Yan, nilagyan na ng sealant ni Tibor, Tiboy, ang bagitang installer ng Digos City. Yan, yung banggitang installer. At ayun mga kababayan, na tapos na po na-install, tapos na pong nakabit yung mga bintana ng bahay dito na kinabitan namin mga kababayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan kong tunay, lalo na sa mga solid, solid viewers namin ng Pugong Biyahero Team at solid viewers din ng P B Panday. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat mga kababayan. At ingat-ingat po tayo palagi. Ayan, bye-bye sa inyong lahat mga kababayan. Sa susunod naman tayo mga gagawa ng video mga kababayan. Ayan, at bye-bye po sa inyong lahat.